Ulam ng aming alagang schnitzel. At saka pero prito muna kami ng French fries. Potato fries. Yun. Alright. Ito yung kinain nila kaninang tanghali. Fried rice. Tatago lang ni Maring Hera. Baka kasi, alam nyo na, bababa na naman mamaya yung binata na alaga namin imbis na magluto dito. Eh, at least mayroon ng
Nagtitingin lang ng leftover, guys.
kakainin.
Oo.
Alright. So, ayan. Prito-prito muna. Ayan. Alright.
Ganyan yung buhay, guys, dito talaga.
Yun. Yun yung buhay namin, mga
So, sana wag kayong magsawang manood ng aming video. Patuloy nyo pa rin kaming panoorin, guys.
suportahan.
Dahil ito yung totoong buhay ng DA.
Ito yun, buhay namin araw-araw bilang kasambahay, OFW, abroad sa buhay namin. Hindi naman lahat, no, ganito yung buhay na mayroon sila abroad. Yung iba, siguro, mas may magagandang buhay at inerte. Kami, ito lang talaga. Ito yung totoo. So yung mga katulad namin dyan na kasambahay abroad, pero hindi naman dapat ikahiya to. Dahil at least wala tayong nasasagasaan, wala tayong, hindi tayo nanloloko.
Kumbaga, proud ka ba? Oo.
Ayan. At nagsusumikap tayo sa sarili natin mga kamay, pagod, para lang mayroong ipadala, ipakain sa pamilya. Kaysa sa yung kagaya ng iba dyan na wala nang ginawa kundi manluko ng ibang tao. Marami dyan. Ayan. Pakasimple lang ng buhay. Magsumikap ka lang. Ayan. Papasan at makukuha mo rin kung ano yung mga inaasam-asam mo.
Kasi lang
So, yun. Alright. Ang purpose lang naman tong vlog namin eh para makita nyo ang buhay ng bilang isang kasambahay at naninilbihan sa ibang bansa, malayo sa pamilya. Yun kasi guys, bihira lang kasi nakikita natin tong mga to on video, mga trabaho namin. Karamihan kasi nakikita natin yung mga picture lang na naipopost social media, yung mga magaganda, background, masasaya.
Masasaya. Party yan, party dito.
Yan lang. Yan lang yung nakikita. Ito, siguro kakaiba yung napapanood nyo ngayon.
Pero dito sa amin hindi naman hirap talaga trabaho. So swerte pa rin kami kahit ganito yung trabaho namin.
Kaya, maswerte.
Katulong lang. Pero maswerte pa rin kami at maluwan ang trabaho. At the same time, mababait ang mga amo.
Yes, please.
Ayan.
I'm making now, okay? Mm-hmm. Okay. Yeah. <laughs> Gutom na daw.
Gutom na yung alaga namin.
Can I? Sabi niya, nagtatanong na kung pwede na ba daw siyang kumain.
So ayun, meron pang natirang noodles kanina. So yun na lang yung dinner namin ni Maring Hera. Dinner ko pala. Kasi diet to. At least kami dito hindi ginugutom. Sagana kami sa pagkain. So time check natin, 8:15.
8:50 is running! So, maaga tayong natapos-tapos ngayon.
Isa lang yung pakakainin namin.
Kagabi.
Ready? Schnitzel, potato fries, salad, Coca-Cola Zero. Yun. Akyat na ni Maring Hera kasi aayusin na niya yung bed. Alright. Yan, magsasara na tayo. Dahil tapos na tayo. Double check, lock. Tapos wala tayong maisasara ngayong kortina. So, nakatiwangwang lang to. Yan. Kitang-kita tayo dito sa loob. Ganyan lang siya. Paggabi. Let's go!
Nagkikisa din,
At kakain na kami ni Maring Hera. Magsasalad lang kami. Yan. Tomato at saka cucumber. At not my tuna.
Wait.
Rio Mare. At magpriprito ng itlog. Hindi yan nawawala sa diet ni Maring Hera. Kainan na! Yan lang yung dinner namin. Medyo healthy diet muna. Alright? Yan. Tapos na kami. Tapos na rin yung alaga namin. Nakuha na ni Maring Hera yung pinagkainan. Yan.
Then, simot na guys.
So, tapos na yung araw namin. Time check tayo. 9:05. So, ayan. Papaalam na kami. So, hanggang dito na lang. Maring Hera, paalam na tayo.
As always.
<laughs> Ang bilis mo ha. Parang nagmamadali ka.
Hindi naman.
Ayan, sige na. O, tignan mo.
As always, guys.
Alright.
Keep healthy and keep positive.
Keep safe. Positive.
Bye!
Bye!